Kay Teresa po.
Opo. Oh, lakad ka, lakad. Lakad ka. Uy, hindi kayo.
Ano daw?
Wow daw. Urong ka, baby.
Wow! Wow!
Oh, dito na ako sa
Wow! Gusto mo ba, baby? Ah, free yan, baby. Wow!
Wait lang nga.
Okay.
Hindi lang ako paurong.
Okay na po?
Okay na.
Paano? Oh, hindi ako lang.
Free yan, baby. Wow daw. Get na. Sige, get.
Get ka daw? Gusto mo ba?
Oo, wow, wow nga daw po eh.
Ah. Wow.
Pagpasok pa lang, wow eh.
Uy, oh, may channel si Mama.
Ay, gusto niya yan kasi wow eh.
Thank you po.
Welcome.
Sige nga, tingnan ko.
Ano sasabihin mo?
Thank you po.
Welcome.
Eh, dami palang nakaano.
Uh,
Oo.
Ah,
Oh, ihip mo, ihip. Try.
flute yan, flute.
Oh, ganun mo.
uh,
Ang, ang hina ng ihip. Pang ano, pampalakas siya ng baga. <laughs>
<laughs> Pampalakas ng baga. <laughs> Pag sa iba naman, pampabeki daw.
ay,
Ay, hindi.
hindi, ang Becky yung ano, yung
Pag,
<laughs> Lobo.
lobo ang, oo.
pag sobra yung pressure, Becky talaga.
Ayan ay hindi, nalabas ang hangin.
Lalamas, pampalakas ng baga. Okay din pala yan eh, no?
Opo. Opo. Di ba po yung pinapaihipan pag tinetesting yung, ano yung mga nagkakaano sa sa baga?
Ah, hindi ko alam eh. <laughs>
Pero po yun po, may bola po sa ano.
Ah, may bola.
Para, para magpapam, mag
Nakikita ko lang sa document.
Hmm.
Hmm.
Pablablaw mo daw lagi yan, baby.
Hmm.
Opo.
<laughs>
May ano yun eh, may guhit-guhit pa nga eh, kung saan, da, saan pupunta yung bola, hanggang saan niya kaya.
Ah, kung saan yung hangin niya.
Opo, kung hanggang saan kaya niya pataasin yung bola.
May purpose pala yung laruan na pinamimigay ko.
Opo.
<laughs>
Ang balon ang, kasi pag Becky naman, pag sobrang ihip na talaga.
At saka, ano, yung dire-diretso ba
Oo, ha?
Mm.
Putok, opo. Nagputok kasi yung balon din, kaya hindi pwede ang balon.
Mm.
Naputok nga naman, ano.
Tatamaan nga naman ang mukha.
Ihip mo na.
Blow mo na daw yan, blow.
Mouth. Oo po.
No?
Ilagay mo na sa mouth.
Whistle yan eh, whistle.
Punasan daw muna.
Flute.
Opo.
Ah, di pa siya marunong mag-whistle?
Medyo po minsan na timing.
Ah,
<laughs> Pero yung talagang pag-ihip niya, ano, hindi. Ay, parang candle, baby. Ihip mo parang candle.
mm, parang candy lang.
Uh, pero mahina kasi.
Mm.
Pero ang lakas ng ihip mo sa candle, di ba? Ha? Ay, may car. Jeep yun. Jeep yun. Ay, jeep. Tayo yung sa car.
So, makita sa YouTube, baby? Ha? Hi ka dyan, oh. Hi!
Hi po!
Hi!
Sa gitna.
Hi ka. Thank you sa toy. Sabihin mo.
Opo. Thank you daw. Thank you po.
Dali, sabihin mo thank you sa toy.
Thank you po sa toy. Ayos. Sa kabilang ano.
Alin?
Hindi, dito yung...
Saan, ma'am?
Diyan lang po kami. Diyan lang sa kabilang...
Ah, tama. Ah, ah. Sa gilid lang.
Ah, hindi mo na ipapasok.
Opo, sa gilid. Hindi na, mahirapan lang si mama.
Hindi, wag. Oo, paglabas.
Laki na.
Oo.
Laki ng ano. Dito na lang po kami.
Okay.
Thank you po.
Okay. Harangan natin sila. Sige, thank you.
Thank you po.
Bye-bye ka na, baby.
Bye-bye.
Oh, bye-bye ka na.
Bye-bye.
Bye.
Bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye. <laughs> Thank you po.
Ma, ako yung mama.